Si Rachel! Si Rachel! Si Rachel! Hanapin, hanapin ang puno ng santol.
Ayun, ayun, puno na.
Ayun! Saan? Ayun, oh! Aray, puno.
Naka-video.
Mula sa mga piling mag-aral ng three B.
Ako. Ah, susunod. Ay ulit. Oh, awit.
Hoy, Tuman Kerry!
Paalala, go.
Tuman Kerry! Ano yun? Pinakamabigat si Lori. Dalawa! Dalawa nakaganon. Nakaganto.
Tuman.
Di ba ito may mga leader dito?
Tuman.
Saan dadalhin?
Saan dadalhin? Hanapin ang puno ng avocado.
Pagkatapos natin makilala ang mga kandidato at kandidata ng Binibini at bibigyan natin ang
Pinakamabigat Pinakamabigat ng babae.
Oo, si Lori!
Mula sa mga bata,
Ang laki! Sana puno ng avocado! Teka lang, puno ng avocado. Hanapin muna.
Hoy, may ma- Hoy, sa buy station, may mga leader dapat yan.
Puno ng avocado.
Ngayon po naman ay
Pawis ang kamay ka!
ang
Pawis! Dini!
Basa!
Pawis ka! Paano ba yan? Yan! Lori! Teka lang, puno ng avocado. Hanapin niyo muna.
Ah, ah.
Bago tayo sumakay dyan.
Pag lovers carry, di ko talaga kaya.
Saan ka puno ng avocado?
Sa Binibini.
Hoy, ano kasi puno ng avocado?
Ano ba yung tsura ng puno ng avocado? Ngayon po naman ay malasin natin ang isang deklamasyon na walang
Avocado.
Hanapin niyo muna.
ito.
Sa three B.
Hanapin nyo nga.
Ayaw.
Hanapin muna. Hanapin muna natin. Hanapin muna.
Ang masigla. Wow.
Hoy! Kung ako sa inyo, sumusunod ako doon.
Ito po
Ayaw niyo.
Oh my God.
Go! Go!
Oh my God.
Hindi kaya ni
Hindi ko kaya.
Kaya ni Nika.
Bula-bula na.
Tayo may video yan.
Ay, di kaya eh.
Di kaya ako.
Lagot kayo kay
Yan. Ngayon po naman ay isang napakagandang tinig. Kung meron pong Angeline Quinto, ay may Angeline din po dito. Ang umawitin ni Angeline. Nandiyan ba si Angeline? Ah, pero nadating. Ah, sige, sige. Ah, tapos na. Sige.
Matapos ang isang magandang awitin, makakarinig tayo ng isang tula mula kay Irene Mabilangan.
Ipapanood niya sa atin.
Yeah.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Kayo.
Ay, ito pala yun.
Wait, ako papasa ako ang ano eh. Ba't kaya akong pwesto ah? Ang kriminal ay ama ng anak ng judge.
Uy, huwag kayo masyadong maingay.
Magkaano-ano ang judge at kriminal.
Ang ano?
Uy.
Start.
Ang judge.
Ang kriminal ay ama ng anak ng judge. Magka, magkaano-ano ang judge at kriminal? Two minutes lang, two minutes.
Ang kriminal.
Mali.
Ulit, ulit, ulit. Ano, ano?
Ang kriminal ay ama ng anak ng judge.
Game.
Ay, ma'am.
Magkaano-ano ang judge at kriminal?
Ama ng anak. Mag-asawa.
Tama.
Ang galing!
What? Five? Five man carry.
Pinakamatangkad. Sino pinakamatangkad? Ako.
Pinakamatangkad na hari sa grupo.
Si Carl. Si Carl. Si Carl.
Dito.
Si Carl. Game.
Dito, pa dito.
Matangkad na yan.
Ilan? Ilan?
Huwag kayo
Five man carry.
Ay, ma'am.
masyadong maingay. May
Maglalaro kami.
Sorry.
Sorry, ma'am. Lima. Naglalaro lang. Lima. Hoy, lima. Lima. Ma'am dispensa.
Wala, five man carry.
Oo nga ako.
Hanggang doon lang, hanggang, hanggang doon lang gusto, hanggang doon lang.
Ay!
Hanggang doon.
Paano ba? Lima lang, lima.
Hindi, nakaganto, nakaganto.
Ay, tayo, Rachel. Ah, ganyan.
Bakit?
Paano yun?
Wow, saya.
Dito, dito, dito.
Paano yun?
Dito, dito kayo, dito, naka dito nga.
Luhod.
Yan, yan, dito.
Uy, hindi. Ganito daw. Ganito.
Lima, lima.
Ganito.
Dito, nakaganto, nakaganto. Nakaganto, lima.
Pinakamatangkad mo na. Ay, sa akin ang ulo.
Lima.
May lima, no?
Pinakamatangkad.
Sa akin na una. Ilan ba?
Dito.
Ako siya may paa.
Do ko siya, do ko siya, ge.
Please, please.
Lang.
Five man carry.
Lima tao.
sixteen seconds.
Lima tao.
Oh, game.
Game, baba, baba,
Sabay.
Oh.
baba,
Do ko siya, do.
Doon, doon, doon.
baba.
Renzo tabi, Renzo, Renzo tabi.
Yan, nakaganyan. Higa, higa.
Oh, higa, higa.
Oh, higa.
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 Sa akin ang ulo, sa akin ang ulo.
Yan.
Oh my God, ang bigat.
Anong ulo?
Bilis!
Anong ulo?
Oh, di
Higa!
<laughs> Lori May!
Oo.
Lori May!
Ay, bilisan mo, Carl. Higa ka.
Lori May! Lori May, ang ulo?
Higa!
Renzo!
Higa, higa.
Renzo, sixteen point five.
Bilis! Higa!
Huwag na, huwag na, huwag na.
Bilis! Huwag ka matakot.
Iklabo.
Hindi pwede yan, hindi pwede yan. Naka, nakahiga.
Higa.
Naka, nakadapa ba pa ulo?
Game, Carl!
Game, higa ka.
Ah!
Game.
Nice one, bro.
Baka dumapa.
Game, up.
Sabay, sabay. Alin na?
Up. Oh, wait, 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 wait.
Ipot pa, ipot pa, ipot pa, ipot pa.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Sorry, bro.
Wait lang, wait lang.
Teka, ipot pa.
Hoy, pawak. Higa ka, higa ka.
Ipot pa.
Ganito nyo, ganito nyo, ganito nyo. Ganito nyo, ganito nyo. Hoy, ganito nyo.
Igato nyo! Hindi.
Ganito nyo.
Hindi ko na kaya. Igato nyo!
Ganito nyo, ganito nyo.
Hindi na kayo.
Igato nyo!
Ma, hindi kayo makakalis.
One, Igato nyo!
Ganito nyo.
One, two, three, go!
One, two, three. Igot, igot nyo, igot nyo, igot nyo.
Go! Igato nyo!
Igot nyo.
Nagilina ka na. One, two, three.
Igot nyo, igot nyo.
One, two, one, two,
<laughs>
Two, three, oh.
three, go!
Oh.
Di ba ano eh?
Hindi kaya, oh, hindi ka makakalis. Hindi ka makakalis. Hindi ko remember man, hindi ko matawag niya.
Ah! Igato nyo!
Lutang.
Anong group niyo? Anong group niyo? Anong group niyo?
Tumagilid kami.
Anong group niyo?
Hindi na, ganyan lang.
Anong group niyo?
One.
One, game. Diretso kayo.
Game, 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 game!
Igaganyan niyo bago sabi tayo, bago bitbit niyo agad doon.
Tayo! Sites, tayo! Wait, di kaya.
Sites tayo.
Ang sakit ng buto ko.
Masini sini.
Hindi ko remember mahan.
Ala! Wait lang!
Si.
Buhatin mo! Hindi makatayo si Sites!
<laughs>
Hindi rin ako makatayo.
Ay, ay na, ano to? Wala na.
Palit nga tayo! Palit nga kami!
Hindi pwede, basta tapos na.
Palit, alis kami kami!
Dapat yun nasa puwet, yun yung malaki.
Lima nga dapat eh.
Oras na.
Lima nga yun nga yun nandito si Lori.
Gawa na mabigat yung... Yung bigat ng...
Na may oras yan.
Sa ulo si Lori.
Si Sir nag-oras, hindi ako.
Ay, ako yung ako sa ulo.
Yung bigat ng puwet naman na rin. <laughs>
Kaya
Ikaw
Bilis!
Balik kayo, kami dalawa din sa dulo.
yung pira wala kayo yung nasa puwet.
Game.
Kayong dalawa, game.
Basta pagkahiga, one, two, three, ganon. one, two, three, buhat.
Dalawa lang.
Bit-bit nyo hanggang doon.
Ang bigat kasi na rin.
Bit-bit nyo hanggang doon.
Tapos wala na, pababa na.
Ang
Kami dyan, kami ni Renzo.
bigat.
Kami ni Renzo ang judge eh.
Ah, upo na. Ah, pwede wag.
Uy, gamitin mo ito mamaya.
Bilis! Nga! Ang bigat.
Sabi ko sa inyo, mab ma mabigat ang puwet niyan.
Gagamitin pa pala niya mamaya, mag-escort nga pa.
Pwede, pwede pa.
Magdamag kayo dyan.
Ang bigat talaga. Ang taba mo, fifty-five kilos. Ay, umpisa pa na.
Mabilis.
Press pawak nga.
Hawakan mo kasi.
Ay, Renzo, lalayin!
Alalay lang. Tigas nyo naman. Ala kayo.
Tigas nyo!
Alalay lang.
Game, game. One, two, hindi mo buhatin. Hindi niyo bubuhatin. Igaganyan.
One.
Igaganyan.
Ah, lang pala.
Two, one, two. Oh, okay, okay.
Din eh.
Pagkakahit ko ng puwet.
Game. Dala, watcher.
One, two,
Ganyan ha.
One.
Game. Hanapin ang puno ng avocado. Saan?
Ow!
Ano ba, di ba? Eh, hanapin niyo number one, hindi ako.
Seven minutes na kayo.
Ha?
Pitong minuto na kayo.
Tama na, ayoko na! Pagod na ako.
Ano? Ayos? Na, okay?
Bay, nabuhat namin ah!
Hanggang doon. Bubuhatin niyo hanggang doon.
Ala, agad doon pala! Akala ko yung agad din!
Sige na, meron.